Itatapon na ako,
Ayan. Ay! Wow! Ang sarap. Eh, ano mo, day? <laughs> Ang sarap. Wow! Ang sarap ng ating panghimagas. Asan na, day? Eh, ano mo, day? Si Dada yung aking taga-video. Ang sarap na langka ka, oh. Ang bango pa.
Eh.
Wow! Ang dami. Ayan, kain tayo ng langka. Ang bango. Hinog sa puno. O sige, Day. Alam mo mag-ano yan, Day?
Mag-ano?
Alam mo magtanggal-tanggal? Ganito. Tanggal-tanggalin mo lang siya, Day. Ganyan. O, tapos ito na yung kakainin mo niyan. Ayan, kain tayo ng... Anong pangalan nito, Day?
Na lang.
Langka. Si Dada yung aking kasama. Oh, ayan na. Hihimayin natin to para madaling kainin. Himay-himayin muna natin isa-isa. Masarap, Day? Ang bango, oh. Ito yung the best. Kasi hinog sa puno. Hinog talaga siya sa puno. Kain, kain. Kain, kain tayo. Kain, kain. Mag-ano tayo ng langka. Ang bango, no? Hawakan mo nga, Day. Ito, cellphone. Eh, tapat mo dito sa ano, ganito. Lapit ka, Day. Ang init mo, Day. Ganyan, ayan. Wait lang, iganyan mo na konti. Ayan, iganyan mo lang. Ayan. Eh, yun langka lang yung ipakita mo. Ayan, ganyan. O, hawakan mo. Ayan, ganyan. Eh, urong mo konti. Ayan, sige. Itaas mo ganyan. Ayan. Ayan, okay na yan. Ganyan mo lang, ha. Ito yung ating mga langka. Ayan. Ito muna patikim natin sa ating mga Junakers. Tara, patikim muna natin sa kanila. Naliligo sila eh.